Na tol, para ano, tas ma malupit yung ano. Ha? Try nga, isang ano lang, isang kagat.
Ano ba to?
Wala, may edad na tong ano ng cutter.
Paano ba to? Ganyan?
Ah, ganyan.
Lumalaban sa kabila, ganun ba yun?
Oo.
Lumalaban, oh.
Wala to, ano eh.
Pwede man sa kaliwa. Pero
May edad na. Kaya nga eh. Trim lang.
Pero okay, okay ba yung gupit ko, sir, kay Carlson?
Naging na, mukhang tao na nga si Armstrong eh.
Ano ba ko dati mukhang tae ba?
<laughs>
Ano mukha niya before?
Ha? Mukha lang, walang ano, walang figura. Diyan lang.
Ito, ganito. Ang marunong nito.
Sige na, gupit na.
Dami mong kalmot tol ah.
Hindi, paso yan, tol.
O, saan mo makita? Mag, mag, naggupit. Nagka-shades yung tagagupit.
Nga tol, para ano, tas ma malupit yung ano. Ha? Try nga, isang ano lang, isang kagat.
Ano ba to?
Wala, may edad na tong ano ng cutter.
Pa paano ba to? Ganyan?
Ayaw.
Lumalaban sa kabila, ganun ba yun?
Oo.
Lumalaban, oh.
Wala to, ano eh.
Pwede man sa kaliwa. Pero
May edad na. Kaya nga eh. Trim lang.
Pero okay, okay ba yung gupit ko, sir, kay Carlson?
Naging na, mukhang tao na nga si Armstrong eh.
Ano ba ko dati mukhang tae ba dati?
<laughs>
Ano mukha niya before?
Ha? Mukha lang, walang ano, walang figura. Diyan lang.
Ito, ganito, ganyan, oh. Ang marunong nito.
Sige na, gupit na.
Dami mong kalmot tol ah.
Hindi, paso yan, tol.
O, saan mo makita? Mag, mag, naggupit. Nagka-shades yung tagagupit.